Ayun nga guys, ohayo gozaimasu. Ang panibagong araw na naman ang kaharapin ng mga Japon sa kamay ng mga Pilipino. So ayun nga guys, no, kasama ko nga pala si Pareng Ando ngayong araw.
Si Banggamba na.
<laughs> Si Ichiban Gambaro. So ayun guys, no. So ayun, nandito kami sa may Hidaka. Naghuhukay ng lupa. Manlulupa kami ngayong araw. Hindi, maghuhukay kasi kami ng pundasyon ng hollow block.
Yung hollow blocks.
So ayun guys, hindi kami naghuhukay, no.
Brooks.
Bali kami yung nagbibigay ng sukat kung gaano kalalim. So ayun, tapos
Tingnan lang namin kung okay na ba.
nandyan yung alipin namin yan, driver niyan, yung alipin namin hapon. Driver niyan bako. So ayun, tapos kami dito pag ganto-ganto lang. Sasabihin lang namin, oh, kulang pa, babawan mo pa, aho.
Gago! Hoy, ako! Anta no!
Ayun, kami yung tiga-senyas.
Mo chay sageo!
Kami yung tiga-senyas na ano, kung mataas pa o bababaan pa. So ayun, 'di ba? Inuutusan lang namin yung mga Hapon dito, guys.
Itakso! Mo chay sageo! Ande hikoy!
Kinukupa lang namin yung mga Hapon dito, guys, no. So ayun guys. Bali, pagkatapos niyan is siguro takbuhan na tayo ng Pilipinas. So ayun, joke, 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 joke. So ayun, siguro pagtapos nito, magbe-break time na.
Gago! Oh.
Nandun lang, pinabili ko lang ng merienda eh. Pinabili ko lang ng juice. So ayun guys.
Tsaka ano, tinapay.
<laughs>
Pautusan ako bumili ng ano yun, ng McDo. Bibili ng McDo. Ay, hindi, ng burger sa McDo pala.
Oh, sige.
Ang merienda natin ba? Kasi ako, nagugutom na ako eh. Wala naman silang ginagawa eh.
<laughs> Sige, sige guys. Update na lang namin kayo mamaya. Yosh! So ayun nga guys, na break time na. Alas 10 na. So ayun, inom tayo nitong juice. Di ba inutusan ko yung hapon na bumili ng juice? So ayun, ito na. Iinom na tayo. So ayun, inom lang kami ni Pareng Ando. So ayun nga guys, no, dito nga ay alas 12 na. So ayun, kainan na guys. Dito lang tayo sa gilid, oh. Dito lang tayo. <laughs> So ayun, ito nga pala yung ating ulam. So ayun.
Wow.
Apritadang manok.
Ano to lahat?
So, kung di nyo na itatanong, sa Japayuki Boys, ako yung pinakamasarap magluto.
So, umay.
Ayun guys, kain po muna tayo.
Parang Jollibee.
Nagtikiman lang kami ng ano, ng luto ni Pareng Ando. So ayun, binigyan ko siya ng ulam ko. Binigyan niya ako ng paksiw niya. So ayun pre, saan na to lahat pre? So ayun guys. So ayun guys, kain po muna kami. Osh. Siyempre, ano pa bang masarap gawin pagkatapos kumain? Ang umunat. So ayun guys, unat lang tayo dito. Ayun yung alipin namin, no, kumakain na rin siya. <laughs> So ayun guys. <laughs>
Ubo.
Sige tayo ba?
<laughs> Ayun guys. Pahinga lang kami dito guys.
Gago!
Dito lang kami sa lupa-lupa dito sa gilid-gilid. Huh? Mamaya, oy, damihan mo yung kain mo. Papagurin ka namin mamaya.
Ayos ah.
Sige, sige. Sige na, kain na tayo guys. Ay, kain na tayo. <laughs> Pahinga na tayo guys. Osh. So ayun nga guys, alauna na no, magtatrabaho na uli kami ni Pareng Ando. Diyan na muna kayo. Aalipinin na namin muna itong mga hapon na to. So ayun guys, merienda na, alas 3 na. So ayan, konting kadyot na lang kami ni Pareng Ando dito, takbuhan na to. So ayun nga guys, dumaan tayo ng Yauco sa pamilihan, no? At ito nga yung ating napamili. So ayun, magbabike na tayo ulit pa uwi. So ayun nga guys, no, fast forward na tayo, nandito na tayo sa ating kwarto at tayo magpapahinga kasi bukas may pasok na naman tayo. So ayun, kasi aalipinin na naman natin yung hapon. So ayun, good night sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye! John F. Peace out.